Undas. Ano nga ba ang undas? Saan nga ba nagsimula ang undas? Ang paggunita sa undas ay may mahalagang kasaysayan noong tenth century. Ang Todos los Santos ay ginugunita tuwing May thirteenth. Ngunit sa utos ni Pope Gregory the third, inilipat ito sa November one upang sabayan ang Samhain. Ang Samhain, ito ay isang pista ng mga pagano kung saan pinaniniwalaang nagbabalik sa mundo ang kaluluwa ng mga namayapa na. Nang sakupin ng mga Kastila ang Pilipinas, isa ang undas sa mga tradisyong ipinakikilala nat nila sa atin dahil na rin sa pagiging relihiyoso nating mga Pilipino. Nananatiling buhay ang tradisyong ito, kung kaya't sa tuwing sasapit ang undas, dumadagsa ang milyong-milyong kababayan natin sa mga sementeryo. At ito na rin ang nagiging uh, pagkakataon para magkasama-sama ang magpapamilya. Dahil ito ang isang araw na kahit namayapa ng kanilang pamilya ay patuloy na rin uh, ibinibigay ang pagmamahal nito sa mga kapamilyang namayapa na. Kaya kapag November one, sama-sama ang mga uh, bawat Pilipino na pumupunta sa kanilang mga namayapang pamilya upang gunitain ito at paglaanan ng oras. Kaya ito ang undas na ating ipinagdiriwang taon-taon tuwing ika-isa ng Nobyembre. Kaya naman, iyon, kaya ang inyong likod ay napagala sa sementeryo at upang makigunita sa undas at dumalaw na rin sa mga kapamilyang namayapa na. Ngunit nasaksihan ko na napakadaming tao sa loob ng sementeryo. Talagang parang pista or isang, maituturing natin na parang isang concert dahil punong-puno ng tao ang loob ng sementeryo. Isa na nga dito itong sementeryo na luma dito sa Masin ng Candelaria at doon sa bago. Napakadaming tao. Traffic na traffic. Traffic na traffic po at hindi nga kami makalusot sa traffic. Kaya naman ito, naisipan ko naman ngang i-video ito na makikita mo lang naman ay mga ilaw ng kandila sa bawat uh, puntod na naririto.
Kaya nga ito, sama-sama na ipinagdiwang, ipinagdiriwang natin ang UNDAS, ang Todos los Santos.
Happy Halloween. Happy Halloween.